dapat natin tandaan para madaling lumabas ang ating O R C R ng ating kinuhang bagong motor. Mga kaibigan, ito yung mga ilang tips na dapat yung tandaan bago kayo kumuha ng motor. Marami sa atin mga kaibigan na excited kumuha ng motor. Lalo pag nakita nila yun yung motor na gusto nila, ay agad-agad nilang kinukuha to, agad-agad nilang binabayaran o nagbibigay agad ng requirements para makuha agad nila ng motor. Pero pagdating ng ito na yung release ng motor, sasabihin nila sa one to two months bago mai-release yung O R C R. Pero base nga sa L T O, sabi nila ay within seven days dapat meron na itong O R C R. Pero sa reality, sa real talk, eh minsan hindi nangyayari yan. Merong ibang dealer mabilis mag-release fourteen days, meron na, yung iba one month, yung iba mas matagal ng konti. Pero, mga kaibigan, ito yung lagi niyong tatandaan. At ito yung dapat ninyong malaman kapag kukuha kayo ng motor. Pupunta kayo sa dealer at syempre hahanapin niyo yung paborito niyong motor o yung gustong-gusto niyong motor na bibilhin cash money o no installment. Kung nakita mo na yung motor na yon, natipuhan mo na yung motor na yon. Halimbawa is Honda A D V na one sixty o kaya yung Click na one two five. Ngayon, ang unang-una mong itatanong mga kaibigan, eh dapat ay meron na ba itong P N P clearance? So, ang P N P clearance mga kaibigan ay nagpapatunay na yung motor na bibilihin mo ay wala pong katulad na chassis number, yung kanyang body number, at wala po itong hit o yung tinatawag nating kaso doon sa P N P o sa H P G. So, paano ba natin malalaman na may P N P clearance na yung ating motor na bibilhin? Dapat, itanong nyo sa dealer. Pwedeng ipakita sa inyo ng dealer by soft copy or by hard copy. Kasi alam nyo mga kaibigan, kapag po ang motor na nakuha nyo ay walang P N P clearance, sigurado ako na hindi lang one month, two months, or three months bago may release ang iyong certificate of registration. Kasi nga po mga kaibigan, ang gagawin ni CASA, yung kanyang dokumento ay ipapasa pa yan sa P N P. Si P N P, hindi natin alam kung ilang araw bago mag-release yan ng clearance. Ngayon, pagdating ng clearance, pag na-release na, ibabalik yan sa CASA, and then, pagpunta po sa CASA, ang gagawin ni CASA, ayusin yung dokumento at ibibigay na po yan doon sa L T O. Ngayon naman, kung sabi ni dealer na meron ng P N P clearance yan, syempre ang gagawin nila, ipapasa na lang yan sa L T O. Okay? And then, paano malalaman na ipasa na ni dealer sa L T O yung dokumento mo? Kapag po meron na silang binigay na O R. Okay? So, ito yung unang-unang paraan para malaman mo na yung dokumento mo o yung motor mo ay nadodoon na sa L T O kapag meron na po tayong O R. Kasi nga po, hindi naman papayag si Kasa na magbibigay sila ng dokumento na walang O R, walang official receipt. Kasi nga nagbayad sila eh. Kaya, ito yung una-una yung matatanggap. Kung sakasakali naman na wala pa yung C R, mag-aantay lang tayo ng ilang weeks or days, depende kung gaano kabilis si dealer mag-follow up sa L T O. Pero real talk ha, meron din namang dealer, minsan, weekly, napunta sila ng L T O para mag-apply or para magparehistro. Pero yung iba, so real talk ulit, eh minsan one month siguro or baka hindi pa. Okay? Kaya yung iba, mga kaibigan, natatagal mag-release or ibigay sa kanila yung ganito nilang Certificate of Registration o C R. Kasi nga po, unang-una, walang P N P clearance, pangalawa, mabagal yung dealer, and then yung pangatlo nga mga kaibigan, eh, hindi po nagpa-follow up talaga si dealer. So, yun ang, yun ang kalimitan na nangyayari base doon sa mga na-experience natin at base doon sa mga followers natin na nandiyan lagi, na sumusuporta sa atin. Okay? Ngayon mga kaibigan, kung sakali meron ka ng O R na in-email sa'yo, eh, pwede mo siyang gamitin kahit wala po siyang signature. Pero kapag po ang Certificate of Registration, ito, pinotocopy ko na lang, ay wala pong pirma, eh hindi po siya pwedeng gamitin. Dapat po, meron siyang pirma dito. Kung nag-email sa'yo si Kasa or si L T O, dapat may pirma po siya ni Attorney Vigor Mendoza. Kung wala po yan, hindi po valid yan. At maaari kayong matikitan at maaari po kayong mahuli sa checkpoint. Okay? So yan mga kaibigan na eto lang yung ilang tips para madali nating makuha yung ating O R C R. Dapat tatandaan nyo, isipin nyo lagi na meron ng P N P clearance ang ating motor na bibilhin cash man o installment sa kasa para mas mabilis mai-release yung ating paboritong motor o yung gusto-gusto nating motor. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Sana po nakatulong ang video na to. Okay? Bye! Thank you.